Hugas puwet.
Halika na.
Ayaw mo maghugas?
Halika na.
Lalabas na kayo pag di ka pa magpapahugas. O, pwesto na. Pwesto. O, very good. Ang galing talaga, ah. Pag nakatae ka naman, tatakbo ka na dito. Naglaing nga talaga, ah, Thea. Mabaho kasi na. Guray lang. Ang galing ni Thea. Very good, no? Ah, sabunan pay. Sabunan muna para mabango. Nagsingputan dati nga ason. Ang bait. Kasta, ah. Ito yung asong ano, pag nakatae, tatakbo na sa CR para magpahugas. Ma-feeling nga aso. No, very good na, Thea. Ang galing-galing. Ah, mabango na naman. Mabango na naman si Thea. Ah, tingin ka dito, Thea. Tingin. Tingin. Thea, tingin ka dito. Tapos na?
Ay, ay, ay. Banto.
Tapos na. Ah, punas pa yung puwet.
Ito naman siya sa akin.
Punas pa yung puwet. Para malinis, mabango, natatabi sa amin.
Isa pa.
Bait, ah. Oh, tapos na, tapos na. Alis na dyan.
Doon na, halika na.
Alis na. Halika na dito. Very good.